Welcome sa aking YouTube channel sa mga Seamandaragat. Nalaot na naman kami. Ayan, mga daan ng bagyo pa mga Seamandaragat oh. Nariyan pa, hindi pa mga kahoy-kahoy. Mga Seamandaragat, sana maswerte naman kami. Dalawang sunod akong walang huli mga Seamandaragat. Uh, bago naman ang, pang, ang kasama ko, paring Alan naman, yung dati kong kasama. Bago sa lahat ay manalangin muna tayo sa Poong Maykapal. Lord, salamat sa panahon na binigay mo sa akin na lantap na lantap mga Seamandaragat. Lord, at saka sana naman kami makadali naman, makajackpot na naman kami. At uh, ilayo mo kami sa kapahamakan, walang, walang balakid sa aming pamimiwas, walang nararamdaman, walang nararamdaman sa amin. Sana habaan mo aming buhay at ilayo mo kami sa ilayo mo ang ating pamilya sa kapahamakan. Thank you, thank you Lord. Ayan. Ito na, tabay, magagayak na kami. Ang bangka nasa dulo pa, dadalhin pa natin dito. Oh, mga Seamandaragat, paalis na kami. Ah, paring Alan kasama ko. Mga jackpot kami. Ah, tabay lang sa Seamandaragat. So yun, mga Seamandaragat. Kaya, ah, pag, pagbalitik. Perez. So, mga Seamandaragat. Ah, jackpot. Sana, jackpot.
Ah, bye lang si Maragat. Ah, malapit-lapit na. Yun mga kasimragat na ito na kami. Ay, kumain na si paring Alan. Oh. Ah, ah, kumain na si paring Alan. Mga kasimragat na nag, ah, ano kami bangka dito. Apat na bangka, ayun. Ayun pa. Ayun pang isa mga kasimragat. Ayun, ayun, malayo. Ayun, yun, yun. Yun. Yun, yun. Pa, palakin. Yun mga kasimragat yan. Bali, apat kami ng bangka. Mayroon pang isang padating. Nasa malayo pa mga kasimragat. Bali lima na. Yan. Maya-maya ay lubog ng haring araw mga simragat. Mamaya ay titira naman kami ng ilaw. Ilaw na kami mamaya maya. Ah, kumain si paring ulam. Ang ulam ay pusit. Yun. <laughs> Pusit mga simragat ang ulam. Eh, abay lang mga simragat. May mag- mag-iilaw na. Tanggal ang biwas. Oh. Talagang para sa atin yan pare. Laway-laway mga simragat. Ah. Laki ah. Ano, natanggal agad ang biwas. Talagang para sa amin yan mga kasimragat. Thank you Lord. Thank you. Talagang pinupukpok yan mga kasimragat kasi ba ma, ano yun. Malbog ang ano eh. Wow, wow. Hap. Duwang kilo mahigit mga kasimragat. Laki. Kalaki. Kala mo ha. Kala mo lang yun. Thank you Lord. Ah, may apatan pati yan. Ano? Ano? Bigat ay. Thank you Lord, thank you. Ay, madami kaming huli lahat. Thank you. Sinod, sinibad. Sinibad pa. Si pare ko, sinibad na naman. O, di pa kaisa. Sinibad na naman siya. Ako hindi pa. Nakadalawa ng fish on. Nakadalawang fish on na mga simragat. Ako wala pa.
Ha? Sima pa rin. Ano yung banlog? Ay, alatan. Alatan, ma. Aray, alatan, mga Seamandaragat. Alatan. Uh. Thank you, Lord. Alatan na naman. Ah, ah, ah. Ang galing. Ang galing niya, oh. Alatan, dalawang isda na. Isang alatan. Thank you, thank you. May pain mo naman ay. Thank you, Lord. Pain dito. Ay, naigarbo.
Bato, nakatagos.
Big atay ng bato. Pare, babaw mo pain natin diyan. Babaw mo pare, pa batay ano eh. Siba din ang din ang alatan.
Oo.
Para di mailaliman. Ah.
Tama sa mga.
Oo. Lord, thank you. Yan mga samragat, nakahuli rin ako. Yan. Salamin mga samragat. Salamin. Thank you, thank you. Huli rin. Thank you, Lord. Thank you. Thank you. Thank you. Mag alas onse na mga simandragat. Mag alas onse na. Ah, wala pang ano, wala. Tatatlong isda pang huli namin. Panagdagdagan. Ang ganda ng ano na ito, ano to? Kulay asul, oh. Ah, kulay asul, berde ba yan? Kulay, oh, kulay berde ang kanilang ilaw, nasa ilalim ng tubig, oh. Ayun mga simandragat, yan. Yan.
Ah, abo, ko pula na pati.
Yun. Ha.
Ano yung kulay, yung mga
Oh. Ayun mga simandaragat.
Oh.
Bali ani ilang kaming bangka. Anim kami na bangka mga simandaragat na ito.
Wala
Ayun pa. Yun. Sa ito. Malapit. Dalawa ayun. Dalawa. Itong isa. Ayan, dalawa. Isang bangka lang yan mga simandaragat. Malaking bangka yan. Ayan. Tatatlo, dalawang talakitok, isang alatan ang huli namin mga simandaragat. Ang dalang pa, may silig kasi si Babaw, mga simandaragat. Ayan, dalawang hulog oh. Ayan, isa oh. Dagang bato. <laughs> Iigkas yan mga simandaragat pag ano eh. Barin, talbog yung batong yan. Tabay lang si, Mandara, si Mandaragat, na may madagdagan pa yan. Maagan daling araw ng mga simandaragat. Ang lakas ng silig, ang lakas. twenty. three twenty na ng daling araw. Ang lakas ng silig mga simandaragat. Di kami makahuling pain. Lutang aming panghuling pain. Ibabaw lang, silalim mahina naman silig. Babaw lang, sobrang lakas sa silig. Ah, nakatatlong isda naman. Huling pain, lakas ng silig. Good morning na mga simandaragat. Kami umuwi na mga simandaragat. Hindi pa na dinadagdagan yung aming huli tatlong piraso. Ah, naglakas ng silig. Mga panghuli ng pamain mga simandaragat. Mga mungo. Aga na mga simandaragat. Ah, uwi na, mag-alas singko na. Sana next time ulit mga simandaragat, sana makajackpot na. Wala, wala, lakas ng silig masyado. Wala, pero hindi naman kami malugi mga simandaragat. Mayroon kami papangkin pa rin dito. Nandito na lang mga simandaragat ang aking adventure, sa fishing adventure mga simandaragat. Uh, Melvin Seamandaragat Vlog, nagsasabing I love you all. Shout out pala sa lahat ng vloggers, sa lahat ng silent viewer, at sa, sa lahat ng mga O F W. Shout out kayo na sana nasa mabuti tayong kalagayan. I love you all sa inyo lahat.